Magandang araw, ako yung Mamo po at uh, muli po tayong uh, nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel uh, upang uh, kahit papaano naman po ay uh, makapagbigay tayo ng uh, anumang impormasyon sa ating mga kababayan. At uh, bago po tayo tumulak mga kababayan sa ating paksa ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. At uh, maging ating mga kababayan nasa ibayong dagat, magandang uh, araw po sa inyo at uh, sana naman ay uh, nasa maayos tayong kalagayan at uh, ligtas po sa anumang uh, hindi magandang uh, kaganapan sa ating mga buhay. Well, uh, mga kababayan, uh, update natin ngayon uh, dito po sa sitwasyon na uh, nito pong si uh, Epifanio Labrador, sapagkat uh, napapanood natin na uh, dito po sa social media ngayon yung uh, iba't ibang uh, espekulasyon ano, sa mga nagiging kaganapan uh, dito po sa buhay ni Epifanio Labrador. At uh, wala po tayong uh, Uh, matulak uh, kabigin ano, dahil uh, iba't ibang mga espekulasyon nga po ang uh, nagiging uh, sentro ano sa usapan ngayon uh, dito po kay uh, Labrador. Ngayon uh, mga kababayan, uh, mayroon po siyang uh, latest uh, vlog ano, ito pong uh, uh, one day uh, after ano. So dito sa kanyang vlog ay uh, ganun pa rin po yung uh, kanyang uh, berada, hindi pa rin po nagbago at uh, lalo pang uh, tumitindi. Bagamat uh, sinasabi ng uh, ibang mga vlogger na ito pong si uh, Epifanio Labrador ay umiiyak na raw at humingi ng tawad at kung ano-ano pa, no? Pero dito po sa kanyang latest uh, vlog ay uh, talagang uh, ganun pa rin po ang uh, berada ni uh, Labrador, ano? Hindi pa rin uh, humuhupa. At uh, dangan nga lang ay uh, talagang uh, humihingi na po ito ng uh, tulong sa ating mga kababayang naniniwala sa kanyang uh, paninindigan, ano? At uh, ayon po sa kanya ay uh, marami na pong uh, mga tao, ano? Mga personalidad uh, ang uh, nais pong uh, maggawad sa kanya ng tulong upang uh, maipagpatuloy uh, ang kanyang uh, gawaing uh, ito, ano. Dito mga kababayan, nasa kanyang uh, pronouncement ano, dito po sa kanyang latest vlog ay uh, ayon sa kanya ay uh, marami na pong uh, tumatawag sa kanya upang uh, sumuporta, ano, sa kanyang uh, adhikain. At uh, ganoon din po uh, mga kababayan, uh, talagang uh, humingi na po ito ng tulong sa ating mga kababayan uh, financially, ano, dahil uh, ayon sa kanya ay uh, kulang pa nga yung uh, kanyang uh, sweldo dito po sa YouTube upang uh, itustos, ano, dito sa kanyang mga kasamahan na umaalalay sa kanya, ayon sa kanya, no. Well, uh, bibigyan po natin ng uh, possible uh, information ang ating mga kababayan hinggil po dito sa maaaring uh, kaganapan uh, sa buhay uh, nito pong si Labrador uh, sa mga susunod na araw, ano? At uh, dito po kasi sa ating mga kapatid na mga vlogger ay uh, nagkakaroon po sila ng uh, content na medyo advanced na po, ano. At uh, dito po ay uh, marami na pong uh, spekulasyon ang mga nakikita natin. Ha? Bagamat uh, yung uh, kanyang uh, sitwasyon mga kababayan ay uh, ha, hindi pa naman uh, gaanong uh, uh, alarming, ano, sapagkat uh, kung uh, nagdemanda na po ang uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo ay uh, pag-aaralan pa po ito mga kababayan dito po sa Piskalya. At uh, kung uh, mayroon pong uh, grounds or uh, probable cause, ano, ay uh, dadalhin po ito sa court upang uh, mag-issue ng uh, warrant of arrest. Pero uh, palagay ko mga kababayan ay uh, sa mga panahong ito ay uh, nasa piskalya pa lang po ang, ang uh, kaso, ano, nitong si Labrador, at uh, dito pinag-aaralan uh, mabuti kung ano nga po bang uh, grounds or probable cause ang uh, maaaring uh, Uh, ibigay uh, dito po kay uh, Labrador. So, uh, at uh, maaari mga kababayan, ano, sa mga susunod na araw o linggo o buwan, ano, ay uh, maaari na talaga itong uh, huntingin, uh, ito po si Labrador sa pamamagitan uh, ng uh, warrant of arrest na hawak, ano, ng mga kapulisan. Uh, pero uh, ang tanong dito mga kababayan, uh, saan bang lugar uh, uh, isi-serve, ano, ito pong uh, warrant of arrest, gayong uh, hindi po natin uh, malaman kung uh, saan po naglulungga itong si uh, Epifanio Labrador. So <laughs> dito mga kababayan, medyo uh, komplikado mga kababayan ito pong uh, uh, sitwasyong ito sapagkat uh, ayon po sa ating uh, kaalaman, ang uh, warrant of arrest ay uh, isi-serve uh, doon po sa lugar kung saan po uh, nakatira itong uh, Uh, suspect, ano. Pero ito po si Labrador, uh, sino ba ang nakakaalam sa atin uh, kung uh, saan siya nakatira at uh, saan ba talaga yung hometown niya at uh, yung mga yung barangay na uh, kinatitirikan ng kanyang uh, bahay, ano, at uh, upang nga doon uh, mga kabayan ibigay yung uh, warrant of arrest o kaya naman yung uh, subpina, ano, kasi susubpina muna pa uh, uh, yan mga kababayan, at uh, saan nga po ibibigay uh, ng mga kapulisan na uh, ito pong uh, subpina. Doon po mga kababayan sa mga latest na vlog, ano, ng ating mga kapatid na vlogger ay uh, ayon sa kanila ito pong si Labrador ay uh, hinahunting na ngayon at uh, hinanap na po yung kanyang lungga. At uh, ang tanong dito mga kababayan, sino po bang uh, naghahunting, ano ha? At uh, sapagkat uh, sabi ko nga po mga kababayan ay uh, sa mga panahong ito ay uh, hindi pa ho uh, kikilos o kumikilos yung uh, mga kapulisan uh, sapagkat uh, wala pa itong mga hawak na uh, warrant of arrest, ano, para arestuhin itong si Labrador. At uh, wala pa pong uh, ibang uh, maaaring uh, maghunting ngayon na uh, dito kay Labrador kundi yung mga uh, nagiging uh, kaaway niya, ano, at uh, yun po marahil ang uh, tinutukoy ng ating mga kasamahang vlogger na nagsasagawa ng uh, pag-hunting uh, dito po kay uh, Labrador. At uh, balikan natin po itong uh, kasaysayan, ano, ito pong uh, sitwasyon ngayon ni Labrador. At uh, ayon po sa kanya ay uh, marami pong mga kaparian uh, o individual uh, o yung mga dating uh, member ng uh, I N C ang uh, ang uh, tumutulong sa kanya upang uh, uh, magbigay ng tulong uh, financially at uh, impormasyon, ano, uh, galing po doon sa loob ng uh, Iglesia ni Cristo, sapagkat ayon po sa kanya ay maraming mga uh, dating uh, I N C member uh, na nakikipag-ugnayan sa kanya upang uh, yung uh, nalalaman nila na kabulastugan na di umano dito po sa loob ng iglesia ay uh, ibibigay kay uh, Labrador. At uh, ito naman pong si Labrador ang uh, isisiwalat, ano, yung mga kabulukan na ginagawa ngayon uh, ng uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni uh, Cristo. Balikan natin mga kababayan ang uh, maaaring uh, sitwasyon, ano, ito pong si uh, Epifanio Labrador kapag uh, ang uh, korte mga kababayan ay uh, nagbaba na po ng warrant of arrest, uh, at uh, ito po ay uh, dapat na pong uh, iserve, ano, dito po kay Labrador at uh, ibibigay na po ito sa mga kapulisan na siyang uh, arresting uh, officer. So, so habang uh, hindi pa po nahuhuli ito si Labrador ay uh, nakatitiyak po ako na hindi po ito uh, titigil sapagkat ayon nga po sa kanya ay uh, Marami pong uh, mga dating uh, kapatid ano, sa Iglesia ni Cristo ang uh, nagbibigay ng impormasyon sa kanya upang uh, magsiwalat ng mga kabulukan na sa loob ng uh, Iglesia ni Cristo. At uh, maging ito pong mga kaparian, mga kababayan, ay uh, talagang uh, sumusuporta rin po dito kay uh, Epifanio Labrador. At uh, maaaring uh, ito rin po ang uh, magkukupkop ano, dito po sa taong ito. At uh, tulad po ng uh, nasa pelikula na kapag yung uh, bida ay uh, talagang hinahunting na, ay uh, kinukupkop nila ito dahil uh, sa paniniwala na nasa tama po itong uh, uh, taong ito. So for now, uh, mga kababayan, ay uh, antabayan natin na uh, ito pong uh, latest vlog uh, ito pong si Epifanio Labrador at uh, dito natin malalaman ano, kung uh, totoo nga po itong mga espekulasyon uh, ng mga ibang vlogger Uh, patungkol po sa sitwasyon ni Epifanio Labrador. At uh, ito pong muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, ay uh, muli po tayo magkakadaupang palad sa mga susunod na oras ano, upang uh, magbigay ng uh, impormasyon na hinggil po sa mga kaganapan uh, dito po sa ating uh, lipunan. Ano,